Ito mga ka-R S P, ang pagtulong po sa kapwa ay isa sa mga mahalagang bagay na nagbibigay saysay at kahulugan po sa atin. Sa pamagitan po ng pagbibigay ng tulong sa iba, nagiging instrumento po tayo ng pag-asa at pagbabago sa kanilang mga buhay. Kung kaya't ngayong umaga, makakasama po natin dito sa studio, ito po mga repatriated O F Ws, dating seafarers sa sina Mister Manuel Villanueva at si Mister Jack Rivera para bigyan po tayo ng detalye sa kanilang karanasan bilang dati pong O F W at ang mga binibigay rin po nilang tulong sa ating po mga kababayan. Sir, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po at uh, good morning din sa mga televiewers ninyo.
Okay.
Morning po.
Well, Sir Manuel and Sir Jack, uh, we wanna know your story, no, bilang isang O F W, no, repatriated O F Ws. I understand talagang mahirap naman talaga ang mga ibang bansa. Ano-ano yung mga pagsubok na inyong naranasan at papaano nyo nalampasan ang mga pagsubok na ito, sir?
Yun nga po, sa tulad kong isang marino na inabot po sa Ukraine, yung gera, talagang napakahirap po.
Mm-hmm.
At sa tulong ng pagdarasal at sa gobyerno po natin na mabilis umaksyon, at tulungan po kami makaalis sa Ukraine na yun.
Mm-hmm. Naku, definitely ang hirap po talaga nung, uh, nasa gitna po kayo ng ganitong gera.
Opo.
Ano po yung mga tumatakbo sa isip niyo noon, sir, nung habang nangyayari po iyon?
Ayun po, nangunguna po yung pamilya namin. Talagang paano kung bakit kung kami mawala, saan po sila kukuha ng pagtutustos, pag-aaral ng mga bata.
Mm-hmm.
Yun nga po, na umasa lang din po sa gobyerno ng tulong.
Mm-hmm.
Ayun nga po, nakapagbigay rin naman. Kahit ganong kaliit, okay lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero makayanan po. Sa ngayon po, hindi na po ako nagsiman dahil sa takot po.
Mm-hmm.
Hirap po talaga ng dinanasan.
Mm-hmm.
Kaya hindi na po ako makapagbarko ngayon.
Mm-hmm. Ilang taon kayong marino na, sir?
Bali, thirty years na po akong marino.
thirty years.
Opo.
Okay, so after thirty years and because of the war, ayan, napauwi na po kayo dito sa Pilipinas at kasama niyo na po yung inyong pamilya.
Opo.
Alright, babalikan ko ulit kayo mamaya, Sir Manuel. How about you naman po, sir? At kwentuhan niyo po kami ng inyong naging karanasan bilang uh, dating O F W. Ilang taon na po kayo nagtrabaho nun sa abroad <clears throat> at uh, saang-saang bansa po kayo na nagtrabaho, sir?
Well, I started uh, uh, boarding on a ship on nineteen ninety-four and I ended up uh, two thousand seventeen.
Mm-hmm.
Well, kung tatanungin mo kung saan-saan akong bansa nakarating, palagay ko lahat na ng bansa narating ko, even Greenland eh.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, mahirap ma-repatriate kasi um, yung Chances mo na ito yung bread and butter namin and hindi na kami makakabalik uli ng barko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, problema yon kasi iisipin mo kung paano na yung pamilya mo, di ba?
Right.
Oo.
Oo.
So yun ang ano, pinakamahirap. Now, para makatulong naman sa kapwa namin seafarer, uh, nagbibigay kami hindi monetary, kundi impormasyon para mas lalo silang mag-ingat sa profesyon na ginagampanan namin. And uh, since wala namang ibang tutulong sa marino, kundi kapwa marino niya.
Mm-hmm.
At wala ring makakaintindi sa isang marino, kundi marino lang din.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hanga ako sa inyo ah, kasi um, hindi naging madali yung buhay nyo abroad. And then, na-repatriate ko si sir because of the war.
Yes.
And you, sir, I understand dahil sa medical condition, ano?
Lumbar spine, yes, opo.
Na-aksidente ba kayo while on duty? Ganun ba yun, sir?
Yes, opo.
So, um, ah, pagbalik nyo dito, ang naisipan nyo pa ay tumulong sa iba para sila ay maging ah, successful sa kanilang karera abroad.
Opo. Kasi may dalawa rin po akong anak na nagbabarko.
Mm.
So, bukod doon, may mga kasamahan pa rin akong nakasama ko dati sa barko na uh, ipinaglalaban namin yung regarding do sa Magna Carta for seafarers.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And uh, yun, isa yon sa malaking tulong na ginagawa namin para sa kapakanan ng mga marino.
Mm-hmm. Okay. Okay. Oh, nabanggit ni Sir Jack ano, yung ah, Magna Carta for Seafarers. Ano pa po yung mga tingin niyo pong rekomendasyon bilang kayo po ang nanggaling po dun sa industriyang iyon na maaring gawin po ng gobyerno para mas mapabuti po yung kapakanan ng ating pong mga marino at or seafarers, sir?
Ayun nga po, eh, para sa aking mga kapwa marino, huwag po, maglakasan lang po ang loob at magdasal at humingi kaagad ng tulong sa ating gobyerno at mabilis naman pong umaksyon. Yan po ang maiano ko sa kanila. Huwag pong mahaya, masiraan ng loob.
Mm-hmm. How about you, Sir Jack?
Well, nagpapasalamat kami kay Senator Tulfo, sponsor ng Magna Carta for Seafarers, dahil tinanggal niya yung escrow provision. Ang problema, magkakaroon ng bicam between Congress and Senate that uh, we don't know kung what will happen. And um, dun lang, kasi nga Magna Carta for Seafarers, so dapat nakatuon ang pansin sa kapakanan ng mga marino, hindi ng manning agency.
Yan nga.
So this time, uh, tutok lang tayo sa kapakanan ng mga marino dahil ang naipapasok na tulong ng mga marino sa pamahalaan ay malaki rin naman. Bukod doon, yung, yun yung uh, eighty percent of that uh, basic salary. Now, more than that, yung twenty percent plus yung mga extra pa namin, plus, eh, inuuwi rin naman namin dito sa Pilipinas. So, yun, hindi na naililista yun. eighty percent of the uh, remittances lang ang pinapakita. Uh, more than that, eh, pagdating dito sa Pilipinas, yun yung it's either pinapasok sa account namin, personal account namin, or dala-dala namin. So basically, mas higit pa doon sa sinasabing record ang contribution ng seafarer sa economy ng Philippines.
Mm-hmm.
And I just hope na with President Bongbong Marcos, since isa sa mga priority bill niya yung Magna Carta for Seafarer, eh parang katulad ng Maharlika, eh matutukan ng husto yung Magna Carta at uh, talagang ma-abolish na itong escrow provision.
Mhm.
And uh, pagka, let's work together for our economy. Yun lang naman.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Alright. Now, focusing naman this time po ano, dun sa mga ginagawa po ninyong pagtulong, pagbigay ng advice sa ating pong mga gusto ring uh, sumabak po sa ganitong klase po ng
Yes. Mm-hmm.
Mm.
trabaho, papaano po sila makakalapit din po sa inyo para po uh, mas maging handa po sila kung sila po ay uh, maglalayag at uh, pupunta po sa ibang mga bansa para po maging isang seafarer, sir?
Ayun nga po, ah, dasal lang po at, ah, maging focus sa trabaho at huwag mawala ng pag-asa na sa gobyerno natin tumu handang tumulong. At tibayan po nila ang loob nila.
Mm-hmm, mm-hmm. Sir John.
Um, sa ngayon, hin- dati po ang kailangan baon namin P C eh. Kailangan mahaba P C nyo, pasensya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But this time, kailangan nyo ng limang beses na pag-iingat sa pagbabarko.
Uh-huh.
Uh, dapat maintindihan ng mga, nag, uh, ng mga marino na ang trabaho namin ay contractual basis.
Mm-hmm.
Pagdating ng oras na kami ay magkasakit o maaksidente, walang ibang tutulong sa amin kundi uh, kapwa rin namin marino.
Tayo, kami rin. Mm.
Mm-hmm.
So kami yung magbibigay ng impormasyon kung paano at ano ang dapat nilang gawin. Nang sa ganun, makuha nila yung ganang para sa kanila at hindi sila mapabayaan. Katulad nung kay Mister Villanueva, na after the war, uh, the government, uh,
Mm-hmm.
Oo.
D F A, I think, gave them ten thousand pesos and it took a month bago pa makuha yan.
Pesos.
And uh, after that, even yung manning agency nila, hanggang ngayon, di pa sila bini- binabayaran doon sa mga dapat bayaran sa kanila.
Mm-hmm.
Like yung salary and everything.
Mm-hmm.
So kapag ka na medical repat ka, you're allowed for four months of basic salary.
Mm-hmm.
Some agencies don't even give this basic salary.
Mm-hmm.
So paano naman namin bubuhayin yung aming pamilya, eh hindi na nga kami makapagtrabaho.
Mm-hmm.
Tapos doon sa panukalang bat na isiningit ni, ng isang congressman, uh, yung escrow provision, na kailangan pang paabutin up to the Supreme Court ang decision bago mai award sa isang seafarer yung kanyang monetary claim dahil sa kanyang pagkakasakit o pagkakaaksidente.
Mm-hmm.
May kasabihan nga tayo sa mga sa Pinoy na aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo.
Mm-hmm.
So, mas malamang mauunang mamatay yung pamilya mo bago ka pa. Eh, napakasakit naman. Tapos, ito sasabihin kami yung mga itinuturing na bagong bayani. Eh, sa bagay, wala namang bayani na nabubuhay sa ngayon. Lahat ng bayani natin yata, patay na. Bakit kaya yung iba eh, sila na lang ang maging bayani at para <laughs> naman maubos-ubos na sila?
Okey, pinabayaan.
Mm-hmm. Now, going back to Sir Manuel, ano, um, now, dahil po kayo ay na-repatriate because of the war, so ngayon po, ano po ang inyo pong, uh, kumbaga, pinagkakakitaan ngayon since uh, naging mahirap po yung uh, naging kondisyon ninyo na hindi nyo naman po talaga ginusto itong nangyayari po doon sa Ukraine at yun yung naging dahilan kung ba't po kayo na-repatriate?
Oo nga po. Ayun nga po, eh, de sakit po ng nangyari sa akin, sa ginawa ng aming company.
Mm-hmm.
Talagang hindi po kami binabayaran hanggang ngayon.
Mm-hmm.
Kaya ang ginagawa ko po sa kayod lang kayod, iba-ibang raket para lang mabuhay ang pamilya.
Mm-hmm.
Yun lang po ginagawa ko.
Mm-hmm.
Talagang walang aasahan talaga sa company namin.
Mm-hmm. Okay, well, nabanggit nga kanila ni, ni Sir Jack ano, na itong ating mga marino, itong ating mga O F Ws, ay kayo po ang tinuturing nating bagong bayani. Kaya sana dapat yung mga mapunta po sa inyong mga benepisyo, sweldo ay maibigay at naway ito pong ating napag-usapan ay makarating po sa mga kinauukulan at maaksyonan po ito ng agad.
Sa sana nga po.
Thank you.
Alright, well, maraming salamat po ha sa pagbabahagi po ng inyong kwento dito sa Rise and Shine
Maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat din po.
Pilipinas.
Maraming salamat po sa oras niyo.
Nakasama po natin Mister Manuel Villanueva at Mister Jack Rivera. Thank you po.
Thank you rin po, ma'am.
Thank you po. Magandang umaga po.